Mukhang desidido na ang usapan tungkol sa Tomahawk na missile para sa Ukraine at may ilang palatandaan nito. Maglalabas ang Estados Unidos ng pahayag bukas, Oktubre labinlima, tungkol sa pagpapadala ng armas sa Ukraine. Ang pahayag na ito ay ginawa ngayong araw ng Amerikanong permanenteng kinatawan sa NATO na si Matthew Whitaker. Pangalawa, sa ikalabimpito ng Oktubre, pupunta na si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine sa Washington para pumirma ng malaking kasunduan kay Donald Trump tungkol sa pagdadala ng mga Tomahawk na missile. At hindi lang iyon. Ang delegasyon ng Ukraine ay nagtatrabaho ngayon sa Washington para ihanda ang mga dokumento. Pangatlo, sabi ng mga nagdududa na hindi makakakuha ng Tomahawk missile ang Ukraine dahil wala raw gamit ang sandatahang lakas ng Ukraine para magpalipad nito. Sabi nila, wala namang mga launcher para sa Tomahawk na pwedeng ibigay sa Ukraine. Ngayon, opisyal nang ipinakilala ng Amerikanong kumpanyang militar na Oshkosh Defense ang isang mobile launcher para sa pagpapalipad ng long-range na cruise missile na Tomahawk. Ang launcher na tinawag na X M A V ay dinevelop gamit ang subok na tactical vehicles. At sa totoo lang, ang launcher ay sobrang kahawig ng High Mobility Artillery Rocket System. Kayang magdala ng apat na Tomahawk cruise missiles at maglunsad ng mga ito ng autonomo sa mga target. At bilang panghuli, ito ang ikaapat. Nagbigay ng intriga si Trump sa pahayag niya ukol sa pagpapadala ng Tomahawk missiles sa Ukraine habang tumitindi ang hindi makatuwirang asal ng mga Ruso. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay ikalabing apat ng Oktubre. Sa episode na ito, tatalakayin natin lahat ng mga argumento kung bakit makakakuha talaga ang Ukraine ng mga Tomahawk na missile. At mangyayari ito sa lalong madaling panahon. Tatalakayin din natin ang mga salik na nagpapakitang aktibo ang paghahanda sa paglipat ng mga missile na ito. Bago magsimula ang episode na ito, paalala lang na araw-araw may balita at analytical na kwento sa YouTube channel na ito para laging updated kayo. Inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito. I-like ang video, magkomento sa ibaba, at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa video description. At mga kaibigan, kung gusto ninyong suportahan ang channel ni Alexi Pechii, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon. Nasa video description lahat ng link at detalye, pati ang paanyayang suportahan si Alexi Pechii. Pumili ng format na komportable sa inyo. Salamat sa anumang suporta. Kaya masasabi nating napagdesisyonan na ang tungkol sa mga Tomahawk para sa Ukraine. Ngayong linggo, may bagong anunsyo sa pagpapadala ng armas sa Ukraine gamit ang NATO P U R E L, kabilang ang pagbili ng sandata mula Estados Unidos. Inihayag ito ngayong araw ng United States Ambassador sa NATO, si Matthew Whitaker. Napakamisteryoso ngunit kumpirmadong sumagot ang embahador sa tanong kung madaragdagan pa ng mga bagong uri ng armas ang programang P U M P.
Sabi niya, dahil sa P U R E L, binigyan ni Pangulong Trump ng tsansa ang mga kaalyado sa Europa, sa NATO at Canada na bumili ng pinakamahusay na armas at bala mula Amerika at ipadala ito sa Ukraine. Kailangan at gusto ito ng Ukraine, kaya dapat nating tiyakin ang tuloy-tuloy na supply para mas maging aktibo ang mga kaalyado sa pagbili. Kamakailan lang, ilang bansa pa ang naghayag ng kanilang intensyon na sumali sa programa. Nangyari ito matapos ang mga naunang pahayag ng Canada, Netherlands, Germany, pati na rin ang magkasanib na pangako ng Denmark, Norway at Sweden. Hinihikayat ko ang mga bansang hindi pa kasali na sumali na ngayon. Dapat makuha ng Ukraine ang lahat ng kailangan nito para sa kanilang depensa at ang pinakamabilis at praktikal na paraan ng pagtulong ng mga kaalyado ay ang mag-invest sa P U R E L. Narito ang isang kawili-wiling sandali. Kagabi lang, ikinuwento ni Pangulong Vladimir Zelensky na may tatlong opsyon ngayon para pondohan ang pagpapadala ng mga long-range na Tomahawk missiles sa Ukraine. Si P, isa sa mga opsyon ay ang NATO programang P U R E L. Dito kami kumikilos. Bumibili ang NATO ng armas mula Estados Unidos gamit ang sarili nilang pera, tapos ibinibigay sa amin ang mga kailangan namin. At sa gitna ng pahayag na yon ni Whitaker, mas naging interesante ang susunod na balita. Ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump ay magkakaroon ng pagpupulong kasama ang Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky sa White House sa Biyernes, ikalabimpito ng Oktubre. Kumpirmado na ng Amerikanong Pangulo ang pagpupulong na ito. Ipinahayag din ni Zelensky na oo, talagang balak niyang pumunta sa Washington. Nilinaw ni Zelensky na ang pokus ng pagpupulong ay ang pagbibigay sa Ukraine ng depensang panghimpapawid at kagamitan para sa malalayong pag-atake upang mapilitan ang Russia. Sabi ng mga insider sa Kyiv at Washington, Tomahawk missiles talaga ang pangunahing paksa ng pagpupulong. Paalala, nagtatrabaho ngayon ang delegasyon ng Ukraine sa Washington para tapusin ang mga dokumento. At mahalagang tandaan ang pagpupulong. Ang pagpupulong nina Trump at Zelensky ay pagpapatuloy ng kanilang telepono noong Oktubre labing isa at labing dalawa kung saan tinalakay ang pag-atake ng Russia sa enerhiya ng Ukraine at posibilidad ng pagpapadala ng Tomahawk cruise missile sa Ukraine. Ang huling tanong ang magiging sentro ng mga nakatakdang pag-uusap sa White House. Ito ay sinabi sa publikasyong Axios ng dalawang source na pamilyar sa paghahanda ng pagpupulong. May mga tiyak na tanong na hindi maaaring pag-usapan sa telepono, paliwanag ng isa sa mga kausap ng publikasyong Axios. Nauna nang sinabi ni Trump na kaya niyang talakayin kay Pangulong Vladimir Putin ng Russian Federation ang posibilidad ng pagbibigay ng Tomahawk missiles sa Ukraine. Narito ang kanyang sinabi, maaari kong sabihin kay Putin, pakinggan mo, kung di maaayos ang digmaan, magpapadala ako ng Tomahawk missiles sa Ukraine. Kaya ko itong gawin. Ang Tomahawk ay isang kamanghamanghang sandata, napaka-offensive, at sa totoo lang, hindi ito kailangan ng Russia.
Nagpahayag si Trump ng pag-asa na papayag si Putin na tapusin ang digmaan, kundi ay masama ang kahihinatnan nito para sa kanya. Ibig sabihin, tutuloy pa rin ang mga Tomahawk sa Russia. Iginiit ni Zelensky na kung ibibigay ng Washington ang Tomahawk sa Kyiv, gagamitin lang ito sa mga target na militar. Pero kabilang sa mga target na militar na tinutukoy ni Zelensky ay ang infrastruktura ng enerhiya ng Moscow. Nagbabala si Vladimir Putin na ang pagbibigay ng Tomahawk sa Kyiv ay magdudulot ng panibagong paglala at sisira sa relasyon ng Moscow at Washington. Binigyang diin ni Putin na handa ang Russian Air Defense na pabagsakin ang Amerikanong missile at hindi magbabago ang paggamit nito ng Ukraine sa balanse ng lakas sa labanan. Diretso na, marami na ang nag-iispekula kung ilang missile ang ibibigay ng Amerika sa Ukraine. May nagsasabing dalawampu, may nagsasabing limampu, pero hindi ko pa masasabi ngayon. Hindi tungkol sa dami ang tanong, kundi sa mismong katotohanan ng pagpasa na sa mga unang yugto ay isang paraan ng pagpuwersa. Gayunpaman, mukhang napagdesisyonan na. Sa ganitong konteksto, madalas pumunta sa comments ng videos ko ang mga hindi ko iginagalang at hindi malilinis na Ruso at nagsusulat, "Paano nyo, mga Ukrainiano, paandarin ang mga Tomahawk na raket na yan?" E paano? Wala naman kayong launcher, di ba? Kahit ilang Ukrainiano ay nagdududa sa ganitong paglipat. Sabi nila, eh wala rin namang mga launcher para dito. Sabi nila, bakit pa mag-imagine tungkol dito kung ang Tomahawk naman ay kadalasang inilulunsad mula sa sea-based na launcher? Wala talaga tayong ganun at siguradong di rin nila ibibigay. Kaya naresolba na ang isyong ito. Ipinakita ng Oshkosh Defense, isang Amerikanong kumpanyang militar, ang mobile launcher para sa Tomahawk Long-Range Cruise Missiles. Ipinakita ang bagong sasakyang militar sa eksibisyon ng Asosasyon ng Hukbong Sandatahan ng Estados Unidos. Ang launcher na tinawag na High Mobility Armored Vehicle ay dinevelop gamit ang base ng mga napatunayan ng taktikal na sasakyan. Napakalaki ng pagkakahawig ng launcher na ito sa launcher na H A Y M A R S. Kaya nitong magdala ng hanggang apat na Tomahawk na cruise missile ng sabay-sabay at kayang maglunsad ng mga ito ng autonomo patungo sa mga target. Sabi ng mga kinatawan ng kumpanya, matagal nang hiniling ng Amerikanong hukbo ang ganitong plataporma. At kasabay ng desisyon ni Donald Trump na ipasa ang mga Tomahawk missile sa Ukraine, ipinakita ng kumpanya ang mga mobile na ground launcher para sa mga Tomahawk missile. Bago nito, paalala ko lang, ang Estados Unidos ay may T Y P H O O N launcher lang para sa pagpapalipad ng Tomahawk mula sa lupa. Ang iba pang mga kagamitan ay para lamang sa pagpapalipad mula sa mga barko. Samantala, ang T Y P H O O N na dinevelop ng kumpanya na Lockheed Martin ay isang bersyon ng ship-based vertical launch system na Mark forty-one. Ang unang mga pagpapalipad mula rito ay ginawa noong dalawang libo at dalawampu't tatlo.
Naging posible ang pagdevelop ng launcher na ito matapos ibasura noong dalawang libo at labing siyam ang Russian-American na kasunduan sa pagbabawal ng intermediate at short-range ground-based missiles na may saklaw ng paglipad mula limang daan hanggang limang libo at limang daang kilometro. Uulitin ko, ang paglitaw ng bagong mobile launcher para sa Tomahawk ay nangyari kasabay ng pag-uusap tungkol sa posibleng pag-supply ng mga missile na ito sa Ukraine para gamitin laban sa Russia. Binalaan ni Pangulong Donald Trump na magpapadala siya ng long-range missile sa Kiev kung hindi ititigil ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia ang digmaan. Kasabay nito, nagbanta siya na kung tatanggihan ang pagtigil putukan, maaaring magtapos ng masama para kay Putin ang lahat. Dito, maglalagay ako ng tutuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.